Israel, di raw nauubusan ng pera sa gera. Sa kabila ng kaliwat kanang pakikidigma ng Israel sa iba't ibang bansa ay tila hindi nauubusan ito ng pondo ang kanilang puwersang militar. Batay sa record, ang Israel ay may tinatayang one hundred ten billion Israeli shekels na may katumbas sa mahigit kumulang sa thirty-two billion U S dollars kada taon ang ipinapasok sa kanilang depensa. Halos nine percent ng kanilang G D P o Gross Domestic Product para sa taong twenty twenty-five. Sa tala ng SIPRI o Stockholm International Peace Research Institute, tumaas ng malaki ang gastusing uh, militar ng Israel noong twenty twenty-four na umabot ng forty-six point five billion U S dollars o mga eight point eight percent ng G D P na siyang pinakamalaking pagtaas mula noong nineteen sixty-seven. Ang uh, Defense Ministry budget ng Israel para sa taong twenty twenty-five ay nasa one hundred ten billion Israeli shekels na may katumbas na thirty-two billion U S dollars. Ang kabuang military expenditure o gastusing militar ng Israel noong nakaraang taong twenty twenty-four ay humigit kumulang sa forty-six point five billion U S dollars. Matatandaan nakipagdigma ang Israel matapos sa salakay ng grupong Hamas ng Gaza ang isinasagawang festival ng kanilang mga kababayan noong October seven, twenty twenty-three. Mula noon hanggang ngayon ay patuloy ang kanilang pakikipagdigma sa Hamas ng Gaza, sinundan sa Iran, Yemen at ngayon ang bansang Syria. Dahil dito, marami ang nagtataka kung saan daw ba kumukuha ng pondo ang Israel at bakit hindi ito nauubusan ng pera sa kabila ng kanilang pakikipagdigma sa iba't ibang mga bansa. Ayon sa report, ang Israel ay isa sa mga bansa sa buong mundo na tumatanggap ng pinakamalaking tulong mula sa Amerika na tinatayang aabot ng three point eight billion dollars kada taon. Ito ay sa ilalim ng sampung taong kasunduang Memorandum of Understanding na nilagdaan noong twenty sixteen. Kabilang sa mga ito ang mga modernong armas, maraming kagamitan at teknolohiya gaya ng Iron Dome Defense System ay subsidized o libre mula sa Amerika. Kabilang na rin dito ang palitan ng pananaliksik sa pagitan ng Israel at Amerika, joint development sa ilang military system, kaya mas mura ang access ng Israel sa mga ito. Bukod sa Amerika, nakakatanggap din ng ayudang pondo kung hindi man ay mga armas mula sa kanilang kaalyadong mga bansa sa kanlurang ng ang Israel.